Ayan, kung merong Diwata Pares, meron ditong yan, Kabayan Pares tayo. Ito ang ating mga menu kabayan, no? Meron tayong beef, meron tayong lechong kawali.
Hello mga kabayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ngayon po mga kabayan, po kami sa bayan. Kasama ko po yung aking mga anak. Papasyal po kami. Hindi po namin kasama si Mister, si Kabayan Tutoy at saka si Jaray kasi si Mister medyo iba po ang pakiramdam. Kaya ngayon po kami lang po muna magkakasama. Ngayon po sa mga nagtatanong kung nasaan si Kabayan Giov at bakit hindi namin nakakasama sa pagbablog. Ngayon po pupunta po tayo sa kanyang negosyo mga kabayan. Siya na rin po magpapaliwanag at magsasabi kung bakit po siya hindi nakakasama sa mga vlog. Ayan po mga kabayan, samahan niyo po kami. Ang kasama ko po, si Otto Raymond at si Jimwell. Sige po mga kabayan, tara samahan niyo po kami. Ayan mga kabayan, punta na po tayo dito sa kanyang, ayan o, yan, yan. Ayan mga kabayan, o. Ayan, ayan. Busy po muna si kabayan.
Kabayan, kain tayo!
Ayan mga kabayan, nandito na tayo. Hindi na po si Kabayan Giov.
Yan, kain.
Ayan po. Ngayon, marami kasi natatanong kung bakit hindi ka na daw sumasama sa pagbablog. Ngayon, ikaw namang sasagot kung bakit hindi ka nakakasama sa pagbablog.
Kabayan, busy tayo sa munti nating negosyo, sa paresan tsaka sa prutasan. Meron tayong fruit shake, iba't ibang uri ng mga prutas, sinishake namin. Tapos dito naman sa kabilang pwesto, paresan naman. Yung kabayan, pares tayo. Yan. Kung merong Diwata Pares na overload, meron din si Kabayan Pares overload. Meron tayong lechong kawali, chicharong bulaklak, tsaka overload. Meron din tayong mami, lugaw, lugaw overload. Yan, lahat meron tayo. Mas pinasarap. Tayo lang kayo dito pag nag-uwi kayo sa San Jose Mindoro. Yun, dito kami ngayon sa pwesto. Galing ako dun sa kabila, sa may prutasan. After doon, punta naman ako dito para mag-assist naman kasi medyo maraming tao ngayon dahil linggo marami nagsimba, kakalabas na ng simba kaya Dito muna ako mag-duty sa parisan kasi doon sa prutasan, ang tao doon ay tatlo, tapos dito dalawa lang. Kaya nagkatulong ako ngayon dito para tatlo din kami. Kasama ko yung aking mga dalawang partner.
Oh, ayan nga, anong masasabi mo sa mga viewers natin na hindi ka na nakakasama?
Sa kabayan, suportahan nyo sila Bayaw, sila Nini, si John Ray, si Toto, tsaka sila Ate. Sila na yung nagdadala ng KABAYAN LIFESTYLE. Sila na nagpapatuloy nun para kahit papaano umangat yung kanilang subscriber at kahit papaano may revenue doon, skip the ads mga kabayan para makatulong kay ate. So yun, maraming maraming salamat. God bless.
Ayan mga kabayan.
Kabayan, kung merong Diwata Pares, meron ditong yan, Kabayan Pares tayo. Ito ang ating mga menu kabayan, no? Meron tayong beef, meron tayong lechong kawali, meron tayong chicharong bulaklak, pares overload. Yung pares overload natin, magkakasama na yung tatlo. Meron tayong beef, lechong kawali, tsaka chicharong bulaklak. Magkakasama na yun, tsaka only rice. Tapos dito sa lugaw natin, meron tayong lugaw with lechong kawali, tsaka meron tayong lugaw overload. Magkakasama na yung chicharong bulaklak, lechong kawali, tsaka itlog. So yun, bisita lang kayo dito sa may gilid ng McDo. Tandaan nyo kabayan, <laughs> hindi kami si Diwata, kami si Kabayan, Pares tayo, only rice <laughs> sa Pares Overload.
<laughs> Pares Overload.
Yan. Bayan, manood kayo palagi ng KABAYAN LIFESTYLE para suporta kala ate, kalabayaw, tsaka sa aking mga pamangkin.
Bye.
Yan. Sila na po nagdadala ng aking channel. So sana po ay yung mga solid subscriber dyan, patuloy pa rin manood at tumangkilik sa munti nating channel. God bless!
Ayan, nandito na po yung mga kumakain. Ayan na.
Mama, laro-laro din kami doon. Jollibee, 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 tayo, ready, tayo. Jollibee, Jollibee, tayo. Jollibee, si Jollibee, Jollibee, si Jollibee, si Jollibee, Jollibee, hindi na naman tayo. Jollibee, Jollibee, Jollibee na tayo. Jollibee, Jollibee, sa bagong bayan.
Ayan mga kabayan, dito po tayo sa night market. Dito po nakapwesto yung kanyang prutasan ni Kabayan Giov.
Ayan mga kabayan, no? Andito na tayo sa Kabayan Mixed Fruit. Ayan mga kabayan, no? Mahaba yung pila. Ayan. Yan yung isa sa fruit mix, Kabayan Mixed Fruit.
Later that same evening.
Hello mga kabayan, nakauwi na po kami dito sa bahay. Ngayon po mga kabayan, sana po ay nasagot namin ang inyong mga tanong kung bakit hindi po namin nakakasama si Kabayan Giov sa pag-vlog. Kasi nga po, busy po siya sa kanyang trabaho. Pag-uwi niya po galing sa school, trabaho niya po, diretso po sa kanyang parisan at saka sa kanyang mixed fruit mga kabayan.
Tito, tito. Tito, tar, tar.
Kabayan, maraming maraming salamat po sa suporta at panonood.
Tar.
Magandang gabi po. God bless po.
God bless po.